Kulitang Tash at Ryzza pinusuan ng mga netizens. The Bark Ads Carren, bakit biglang nagtago sa likod ni Tash? Nagsimula nga iyan, sa segment nga na Sugod Bahay Mga Kapatid, kung saan ay habang kinakausap nila Mayor Jose ang lucky winner sa barangay, ay biglang may sinabi si Tito Sen dito. Ito nga, ay dahil hindi alam ni Carren at Tash, kung ano ang itak, na pinag-usapan nga nila Mayor Jose, na dahilan nga ng pagkakasugat ng asawa ng lucky winner. Kaya naman, ay matapos itong mapag-usapan, ay kaagad ngang nagtanong si Carren at Tash kay Tito Sen, kung ano nga daw ang itak. At nang nagsalita na nga si Tito Sen dito, ay makikita namang unti-unting tila nagtatago na nga si Carren, sa likod ni Tash. Hindi lang yan, dahil makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Carren at Tash, matapos ngang sabihin ni Tito Sen, na hindi alam ni Carren at Tash, kung ano ang itak. Pero, nang tanungin naman nila Carren at Tash si Mayor Jose, kung ano nga ito, ay ang pabirong sagot nga dito ni Mayor Jose, ay ang sayaw daw ang itak. Makikita pa ngang hindi naniniwala dito si Tash. Hanggang sa tumugtog na nga ang kanta ni Boss Joey, na itaktak mo. Makikita pa ngang iba muna ang naging step ng dalawa, hanggang sa makikitang tumingin na nga si Carren kina Miles at Ryzza, at ginaya na rin ang step ng mga ito. Pero, nang tanungin nga si Tash at Carren, kung ano ang sa tingin nila ang itak, ay nagbigay nga sila ng mga kakaiba at nakakatawang mga guess o hula kung ano nga ba ang itak. Ayon kay Tash, ay ito daw ay heart attack, dahil malapit nga ang salitang itak sa salitang attack. Kaya nga daw ito, naisip ni Tash. Ayon naman kay Carren, ay gulong daw ito, pero makikita namang nag-doubt din siya sa sagot niya, dahil nauna nang sinabi dito ni Boss Joey, na pamutol nga daw ito. Kaya naman makikita ang mga nakakatawang reaksyon dito ni Carren, at ganun din naman si Tash, na tila lalo namang naguluhan. Na marahil, kaya naman naisip ni Carren na gulong ito, ay dahil matatandaang, ayon sa kwento ni ate, na lucky winner sa Sugod Bahay, ay nadaanan daw ang kanyang asawa ng itak sa paa.
Nadaanan po siya ng itak sa paa. Nadaanan po siya ng itak sa paa.
Samantala, biro pa nga ni Ryzza dito, na ang itak daw, ay yung when you put your shirt here, o yung pag-tuck in nga daw ng shirt. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tito Sen, matapos nga itong sabihin ni Ryzza. Ganun din nga ang naging reaksyon ni Miles at Ryzza mismo.
Pero, sa pangalawang pagkakataon nga, ay muling tinanong ni Boss Joey si Carren at Tash, kung ano ang itak. Nagbigay pa nga ito ng clue, na sinasabit o nilalagay sa bewang. Kung saan ay sabay naman na sumagot si Carren at Tash na belt, dahil nga sa binigay na clue dito ni Boss Joey. Pero, muli namang humula si Tash, at sinabi naman itong measuring tape. Kaya naman, ay tawang-tawa na nga lang sina Tito Sen, dahil sa mga sagot nga ni Carren at Tash. Kaya naman, ay binigyan ng assignment ni Tito si Carren at Tash, na i-search daw nila kung ano nga ito, pagkatapos daw ng show. Na makikitang, sinang-ayunan din naman nilang dalawa. Ang tanong naman ng marami, ay kung nag-google na kaya nila kung ano ang itak. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, si Carren ay hindi din sanay magtagalog noon, at hirap din sa mga salitang Tagalog. Sa katunayan nga ay bukod sa pagiging half Filipina, at pagiging Cebuana ni Carren, ay sa Recognition Day nila noong June nine, twenty twenty-three, ay with honors si Dabarkads Carren, hindi lang basta with honors, kundi with high honors, na kung saan, ay makikitang kasama nga dito ang Little Teacher in English, at ang Consistent English Communicator. Si Tash naman, ay bukod sa nag-aral sa British School in Manila, ay nag-aral naman ito ng college sa U K, kaya naman, ay hindi na rin ito sanay magtagalog, na talaga namang kinarir din ang pag-aaral, dahil graduate with honors. Sa pagpapatuloy nga, ay talagang kinatuwaan ng mga legit Dabarkads netizens, si Carren at Tash, dahil sa mga nakakatawang hula ng mga ito, kung ano nga ang itak.
Samantala, kinatuwaan din at pinusuan ng mga netizens, at mga legit Dabarkads netizens, ang video ni Tash at Ryzza sa TikTok at sa Facebook post ng T V J, kung saan ay talaga namang, makikita naman talaga ang kakulitan nilang dalawa dito, lalong-lalo na nga si Tash, na napasipa pa nga, na parang kung fu. Kaya naman, mababasa ang mga comments ng mga netizens dito, sa Facebook at sa TikTok account ng T V J. Samantala, makikita pa nga ang mismong comment dito, ni Dabarkads Tash, sa mismong TikTok post na ito ng T V J, kung saan mababasa nga ang laro-laro. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo sa mga napag-usapan natin sa video na ito?